Oy, pumarito ka!
Oo. Oo nga, may sasabihin kami sa'yo.
Ano na naman yun?
Pumarito ka nga.
Bakit na naman Aling Maliit Sakmo?
Kaya nga naman.
Si Ate Hana at si Ate Hazel may manliligaw na.
Oo.
May mga bulaklak.
Paano mo nalaman?
May mga bulaklak kasi may nagbigay silang bulaklak.
Tunay ga? Ala.
Oo.
Tay, tunay, tay? Ala, nasaan?
Doon.
Andun, sa loob.
Oh, ano reaksyon ng mukha?
Masaya sila.
Oo.
Di inggit kayong dalawa. Oh.
Oo.
<laughs> Bakit? Ba't ka inggit?
Kasi may... Wala akong boyfriend.
<laughs>
Alam. <laughs>
Nasaan sila? Nasaan sila?
Ah, sa loob.
Ah, nasa wait lang.
Ng boyfriend.
Tingnan nga natin ang dalawa. Nasaan ga? Ay, ay oo nga yun oh.
Ayun ka, oh.
Ala.
Kakadating lang ni Jason, may talaga siyang bulaklak.
Inggit ka na naman sa kuno. Eh. <laughs> Ikaw, Aling Maliit, inggit ka na naman ah.
Oo, walang boyfriend.
<laughs> Sana all! May manliligaw na po ang dalawa.
Tingnan niyo, ang ganda.
Tingin nga ng bulaklak. Ala, ang ganda ng kulay blue. Ang ganda nito.
Ito, tingnan mo, simple lang pero ang cute.
Ala, ito din ang ganda. Maliit lang. Mini bouquet. Ito. Ang ganda, be. Ang ganda ng blue.
Akin to, kuya. Huwag ko kukuhanin.
Eh, ang ganda nito. Ang ganda nito. Perfect to perfect.
Akin yan.
Ang ganda, no? Ano ba bigay ito sa akin?
Ala, patay na naman kayo.
Ano ba?
Tay, tay. Pagsabihan man dalawa, manliligaw na.
Bigay ito sa akin ng aking ano.
Manliligaw.
Oh, saan galing yan?
Sa D-Shop.
Ay.
Di-shop lang to!
D-Shop lang to.
Akala ko galing sa manliligaw nyo. From D-Shop lang pala guys. O yan o, D-Shop.
Ang ganda niya.
Meron silang IG, FB, and TikTok.
Ito, simple. Ito, simple lang pero ang cute.
Ang cute nito, no? Ang grabe. Kala ko manliligaw. Kala nyo, sabi nyo Aling Maliit at Sakmo manliligaw.
Ito dapat sa akin to eh. Yung
Oh.
Inggit lang sila.
mga inggit lang yan.
Oh, mga inggit.
Ano ba? Dalawang flower. Binili lang namin to sa TikTok shop.
Binili lang namin to sa TikTok shop.
Kaya naman pala, si Sakmo inggit na inggit sa inyo. Sabi daw, may boyfriend na daw kayo.
Inggit lang yan si Sakmo.
Kaya nga, ang ganda.
Dahil wala sa kanilang nagbibigay.
Ang cute talaga niya.
<laughs>
Di ka malapit na ang Valentine's Day. Pwede ari pambigay sa mga teacher. Ito, bibigay ko sa teacher ko.
Oo. Pwede sa mga jowa, kung may jowa kayong ano.
<laughs> Kung meron.
Hindi. Sa mga manonood kung may jowa sila, di ba? Na babae.
Kung meron. <laughs>
Guys, mga lalaki dyan. Sa gusto mag-order nito, mag-order na agad kayo ng ano, ng bulaklak from the shop.
Ang ganda ng blue.
Ang dami pa magpipilian dong kulay. O, di ba? Pero mas maganda yung blue ni Hana, di ba?
Akin talaga to. Ano ba?
Oh, ni Hana.
<laughs> Sa gusto ng ganitong magandang bulaklak, nasa yellow basket lang namin.
Wala silang boyfriend, guys. Pambigay nila sa teachers yan. Mga si, ano, fake news ang dalawa, di ba?
Inggit lang yan.
Guys, check out na from the shop. Ganda.
We got spirit, yes we do. We got spirit, how You. What, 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 what? What, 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 what?
<laughs> Ay, sorry, sorry.
Alin kayo mas bagay sa akin dito?
Namamroblema na naman si Hana. Ano na naman yan, Hana?
Kuya, hindi ko kasi alam dito ang mas bagay sa akin sa double lining.
Ano yan?
Itong white, or itong brown, itong black, or itong blue.
Dami naman? Dami naman yan, Hana. Wait lang. Isa-isahin natin.
Kuya, bagay ba sa akin ng blue?
Lapit ka nga dito, be. Tingnan natin. Royal blue. Oh, guys, bagay ba kay Hana? Yung ibang kulay, try mabilis, go.
Kuya, itong black.
Ganda ng black. Matamang ganda ng black kay Hana, diba?
Nga.
Mas bagay, diba? Oh. Oh, diba ang ganda? Diba may white pa.
Wow! Oo.
Tsaka brown. Try mo yun, bilis.
Kuya, itong brown.
Ganda rin ng brown. Para mas bet ko yung brown ngayon. Guys, anong mas bet nyo, guys? Try mo yung ano ang last na kulay?
White.
White, go.
Kuya, itong white.
White naman, guys. Mas bet ko talaga yung brown. Guys, ano mas bet nyo, guys? Yung white, royal blue, black, ano pa yung isa? Or brown? Parang mas bet ko yung brown, be.
Akin yung black.
Brown, be. Mas bagay sa'yo yung brown.
Black. Black nga.
Ano sa'yo? 1, 2, 3, go.
Guys, alin mas bagay sa akin? Itong brown, black, blue, or white?
Magkano ba ang bili mo dyan?
215 lang, kuya. Apat na.
Grabe naman, buy two, get two, guys. Kaya na pinaantay nyo, mag-check out na kayo sa yellow basket namin.
Paano ba yan, ate? Eh di feeling main character na naman ang atake natin yan. Pinag-partner ko lang naman itong aking backless top at itong aking black pants. Pero ate, aminin, kahit simple lang ay malakas pa rin naman talaga ang dating, no? At kung matatanong nyo naman kung saan ko nabili itong aking pants na to, napakaganda at kapal talaga tinang tela. Sobrang ganda ng quality. Ilalagay ko na lang sa yellow basket ko para makapag-check out na rin kayo. Bet na bet ko talaga yung mga basic top, ate, katulad na lang nito. Nung ginamit ko to sa TikTok, ang dami talagang nag-comment, ang dami nagtatanong kung saan ko ba daw ito nabili. At syempre, hindi ko na itatago sa inyo, kaya ilalagay ko to sa yellow basket ko para makapag-check out na rin kayo. Sobrang ganda talaga, ate, oh. O, diba? Labas na labas yung shape ng katawan pag ganitong top ang gamit mo. Ang gustong-gusto ko talaga dito, ate, sa top na to, yung tela niya, oh. Talagang stretchable at hindi siya mainit sa katawan. Kaya goods na goods, panggala. O yan ha, ilalagay ko na sa yellow basket. Kayo mag-check out na dyan. Talagang maganda to at bagay na bagay kahit sa short pants o kaya ice skirt. Gusto mo? Look! Gusto mo ng ganitong top na sobrang comfortable suotin, na sobrang cute, na sobrang kapal ng tela, as in te, sobrang kapal talaga, mas makapal pa sa pagmumukha ng ate nyo. Tingnan mo naman, be. Kaya gustong gusto ko yung top na to eh, kasi hindi talaga mabanas gamitin. So, perfect na perfect siya. Ginagawa ko pambahay, pwede rin naman siyang pang-alis, pang-forma. Kaya kung gusto mo rin, lo, mag-check out ka na, nasa yellow basket ko lang. Huy, hindi na talaga ako magtataka kung bakit ang dami niyong naghahanap ng pants na to. Oh, sa ganda ba naman? And yung XS na to, be, saktong-sakto sa size 24 ko na bewang. Bagay na bagay talaga tong pants na to sa mga long sleeve o kaya sa mga sleeveless na top, ate. Kaya ilalagay ko na lang sa yellow basket ko para makapag-check out na kayo.
Ito na nga ang mascara na waterproof daw. Kaya ang una kong naisip ay perfect na perfect to kapag naligo ng dagat. Ngayon, itatry natin. Titingnan talaga natin ate ko kung hindi talaga siya matatanggal. So mag-curler muna tayo. I-curler na natin yung pilik mata na yan. At magkakaalaman na nga guys. Ayan. Lagyan na natin ang ating pilik mata. Aba, ayos din. Ay. Ayan, parehas na silang meron ate. At papatuyuin muna natin para mamaya tatry natin kung matatanggal ba o hindi. Ayan ate, tuyo na ang ating mascara. Gosh, sobrang tigas. Oh, at gagamitin naman natin tong wet wipes para malaman na kung matatanggal ba talaga. Oh, ah, ate. <laughs> Ang hirap tanggalin. Ayan, perfect na perfect nga itong mascara na ito pag naligo ng dagat. Oh, kahit lumublob ka lang lumublob ay hindi matatanggal. Oh, talaga naman ate, hindi siya natatanggal. Ganda! Talagang waterproof. Totoo ang chismis. Kaya ate, bumili na kayo. Nandyan lang sa yellow basket ko. Super ganda.
Ah! Ang tagal naman! Diyos ko naman! Diyos ko!
Ano po gamit mo sa hair? So healthy. Ay, naku ate ko, nagtanong ka pa. Ano pa bang gamit ko? Syempre, itong Bremod shampoo and conditioner. 1 year ko na itong ginagamit sa hair ko, be. Ang paggamit ko nga pala dito, itong Bremod conditioner nila ay binababad ko lang sa laylayan lang binang buhok ko ng 2 to 3 minutes. Then naanlawan ko, tapos gagamit ako ng shampoo, be. Ganun lang. Sobrang loyal ko na talaga dito, be. Kaya ano pang inaantay mo? Ngayong alam mo na, mag-check out ka na rin na sa yellow basket ko lang.